Kim Domingo biktima rin ni Archie Alemania. Naging usap-usapan sa social media ang sexy actress na si Kim Domingo matapos maiugnay ang kanyang pangalan sa kontrobersya kaugnay ni Archie Alemania. Ang tanong ng mga netizens, biktima rin ba si Kim ng mga akusasyon laban kay Archie na kasalukuyang nahaharap sa mga kaso dulot ng reklamo ni Rita Daniela? Matapos ang ulat tungkol sa pagsampa ng kaso ni Rita laban kay Archie dahil sa pangbabastos at tangkang panghahalay, muling binalakan ng mga tao ang mga pahayag ni Kim. Isang bagay na humakot ng atensyon ay ang naging pahayag ni Rita kung saan inilahad nito ang kanyang mga karanasan at ang mga pagkakataon ng kanyang pagpapatawad kay Archie. Sa kanyang nakaraang pahayag, "Alam ko po na si Archie eh, sobrang babaero. Nandoon pa rin po yung paulit-ulit na pagpapatawad. Ah, paulit-ulit na pagpapatawad pero meron di po hangganan ang lahat." Ang mga salitang ito ay tila nagbigay diin sa mga netizens na maaaring may mas malalim na koneksyon sa pagitan ni Kim at Archie na hindi pa naihahayag. Si Kim Domingo at Archie Alemania ay naging magkatambal sa isang palabas kung saan may mga eksena silang may mga halikan at bed scenes. Ang kanilang chemistry sa telebisyon ay tumanggap ng maraming papuri, ngunit tila nagbigay din ito ng ibang perspektibo sa kanilang relasyon sa likod ng kamera. Ngayon, ang mga tao ay nag-aalala kung si Kim ay nagdanas din ng hindi kanais-nais na karanasan sa mga kamay ni Archie. Isang malaking bahagi ng issue ang pagtatanong sa kredibilidad ng mga pahayag na ibinato sa social media. Ang mga netizens ay naging masigasig sa paghahanap ng iba pang impormasyon at mga detalye na maaaring magbigay linaw sa sitwasyon. May mga nagsabi na dapat ay suriin ang mga pahayag ni Kim at ang kanyang posisyon hinggil sa relasyon nila ni Archie, lalo na sa mga kaganapan ngayon. Hindi maikakaila na ang mga ganitong insidente ay nagiging sanhi ng takot at pangamba sa mga tao, lalo na sa mga kababaihan sa industriya ng showbiz. Maraming mga artista ang nagiging biktima ng mga hindi kanais-nais na sitwasyon at ang pagkakaroon ng mga pagkakataon upang makabawi o makapagpatawad ay hindi madaling hakbang. Ang mga pahayag ni Kim ay nagbigay diin sa ideya na kahit anong mga pagkakamali o masamang karanasan, ang pagpapatawad ay palaging isang option, ngunit may mga limitasyon din. Ang isyu ng pagpapatawad ay isang sensitibong tema, lalo na sa mundo ng entertainment. Sa isang banda, ito ay nagpapakita ng pagkakaunawaan at pagkilos patungo sa pagpapabuti, ngunit sa kabilang banda, maaari rin itong magdulot ng pagdududa at pag-aalala. Ang mga tao ay nagiging mas kritikal sa mga pahayag ng mga artista, lalo na sa mga ganitong sitwasyon.
Sa kabuuan, ang mga kaganapang ito ay nagsisilbing paalala sa mga tao na maging maingat at mapanuri sa mga relasyon, hindi lamang sa industriya ng showbiz, kundi pati na rin sa totoong buhay. Ang pag-uusap tungkol sa mga isyu ng pang-aabuso at pangbababoy sa kapwa ay dapat ipagpatuloy upang mas maraming tao ang maging aware sa mga ganitong sitwasyon. Ang mga netizens ay patuloy na nag-uusap tungkol sa mga pangyayaring ito at kung ano ang maaaring mangyari sa hinaharap para sa mga biktima at sa mga akusado. Sa ganitong konteksto, ang pagkakaroon ng mga boses na nagkukwento ng kanilang karanasan ay napakahalaga upang maipahayag ang mga damdamin at maisulong ang kaalaman ukol sa mga isyung ito. Ang bawat pahayag at reaksyon ay nagbibigay ng bagong perspektibo sa mga tao at nag-uudyok sa mga ito na maging mas mapanuri sa kanilang paligid. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.